So nandito tayo mga kalibre, may nirepair tayong T C L one H P, uh, Poly D C. So mayroon tayong pan D C pan motor. So yung indoor tuloy-tuloy lang ikot. Ito ang problema nito, umiikot siya ng thirty seconds ang pan motor, pero yung compressor hindi gumagana. So ito yung kalabasan ng error niya, F six. So kanina mayroon tayong ginawang T C L din, ang error niya is P eight ata yun. So daming nila, daming lumalabas sa error ng T C L. Ito yung pag-aaralan natin ngayon kung ano yung mga problema nito. So ang dami.
Bandang norte naman.
F six ba to o P six? Titingnan na lang natin. So kasi mayroon ditong E six ata yun. Ang E six, yung problema ng E six is pan motor ng indoor, pero F six to eh. So nandito tayo ngayon sa outdoor mag-trouble. So titingnan natin, baka mayroon kayong alam dyan kung anong trouble nito. So paturo na lang. So ito para mayroon tayong pag-uusapan. T C L Poly D C pan motor, uh, F six. Ayos. Mahirap ngayon yung mga repair natin ng T C L.